Tara po, magluto po tayo ng simpleng ulam. Kahirap po mag-isip lagi ng iuulam kung ano ang iluluto.
Oh, kahirap mag-isip ng ulam. Kaya mag-gisa na lang po ulit ako. Mantika. Konti lang.
Ay, bawang po pala.
Sibuy, ay, luya. Ayan, laki na nagkakamali. Kahirap mamroblema ko ng ilulutong ulam. Sa bagay, mas masarap na yung problema yung iluluto kaysa sa walang iluluto. Sibuyas. Yan, ito na po. Lagay ko na po itong sahog. Ang karne ng baboy. Hiniwa ko ng mal-, mga maliliit. Bite size. Takpan ko lang po para madaling maluto. Madaling lumambot. Maglagay lang po ako ng konting tubig. Konti lang. Mga one fourth cup. Oh, wala po one fourth cup pala. Ilagay din po ako ng pamintang durog. Saka patis. Ayan, konti lang po. Dumudulas yung kawali. Takpan ko ulit para lumambot ang karne. Lagyan ko din po ng walang kasawaang sili. Ay, natuyuan na. Malambot na to. Malambot na po. Lagay ko na itong sayote. Lagyan ko pa po ng konting tubig dahil natuyuan. Yung sayote po, hiniwa ko lang ng maninipis. Ayan. Lagyan ko din ng <clears throat> konting seasoning. Takpan ko po ulit muna para lumambot yung sayote. Haluin ko lang. Hirap mag-isip ng kung anong iluluto laging ulam araw-araw. Ay, grabe. Matigas pa po yung sayote. Takpan ko ulit. Yan ko. Ay, malambot na po yung sayote. Lagay ko na rin itong carrots. Pakuluan ko lang po ito ng mga thirty minutes, ay thirty seconds, or one minute. Magdagdag pa po ng sabaw at gusto daw nung baby ko ng sabaw. Dahil naglagay nga po ako ng tubig, maglalagay din po ako ng konting asin. Yan, one minute na pong kumukulo. Ayan, one minute ko nang niluto yung carrots. Lagay ko na po itong cabbage. Ano to? Repolyo.
Kaya thirty seconds lang po yan. Luto na rin yung repolyo. Kaya thirty seconds ko lang po niluto yung repolyo. Pwede na. Okay na po yan. Simpleng ulam. Thank you for watching. Patayin ko na po yan po sa takpan para masarap yung medyo uh, crunchy yung repolyo.